Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Panibagong adventure naman tayo. Panibagong pagpagsabak naman sa laot. Malakas ang hangin ng amihan mga kapaders dito sa harap ng isla. Ayan, malaki ang alon. Ayan o mga kapaders, sakit ninyo. Malaki ang alon sa pamisaan. Ayan. Saka yung mga kapaders yung sabangan. Diyan kami nadaan pag kami nalabas, puntang laot. Sobrang lakas ng hangin mga kapaders. Sana sa ating pagpalaot ngayon, sana ipala rin tayo at makahuli ng pangulam sa kakaunting dilensya. Maraming salamat nga pala sa inyong patuloy na suporta at walang sawang panonood ng mga video ko sa YouTube at pag-share ng ating video. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Kaya mga kapaders, abang sa aming pag-dive mamaya. God bless. Lahat ay mag-iingat. Panibagong pakikipagsapalaran naman tayo dito sa ilalim ng dagat. Patuloy tayo sa paghanap buhay kahit malakas ang amihan mga kapaders para may pambigas laang. Dito sa butas may nakasuot. Surahan, buhay na mano mga kapaders, kaya lang alanganin. Nakatago, sana tamaan. Mahuli sana ito. Mm-hmm. Hindi kumikibo, ilahin ko yun, nagitik. Ayos ang sampul mga kapaders. Dumalagang surahan. Hahanap natin ng kasamahan ito. At para malagdagan pa, siya nga pala mga kapaders, yung spring ng pana ko, inayos ko na. Stainless ang ginawa ko, dinubol ko ang spring mga kapaders para pang matagalan. At yung gumawa ng pana, ang ginawang spring kaya, asirong bakal mga kapaders, kaya madaling maputol pag kinalawang kagad. Dito sa butas na ito, nasa bungad ko pa pa. Malaki mga kapaders. Mm-hmm, napakabait, nagtalaga ng pahuli. Tingnan natin kung may ugbon. Wala mga kapaders, good size na ito. Salamat ulit Lord na marami. Panibagong biyaya na naman ito. Matagal lang sikat ng buwan. Siguro mga alas dose na. May surahan sa ilalim ng butas. Nasa pinakang ilalim. Dito ko sa kabila ay ikutan at baka nandito ang parteng ulo. Sana makita ko. Estimate ko lang mga kapaders. Uy, na ito!
Mm-hmm, lagata ka dyan. Huhuy, kwartang linaw na. Sigurado na ang pambigas. Malaki-laking surahan na ito mga kapaders. Maganda ang pandaradagdag natin pambigas. Sa mata ko na pinatamaan at para sigurado, walang alpas. Magandang bahura ito ang aming natabsungan. Hanap ulit tayo mga kapaders, naroon pa. First class na isda. Mm-hmm, hindi nagitik. Uy, nang makatanggal man. Ulitin natin. Mm-hmm, sigurado ka na dyan. Buti at babo ang butas. Hindi nagsuot sa pinakang ilalim. Maya-maya kung tawag sa amin. Awan lang sa inyong lugar kung tawag nyo dito. Malamig-lamig na ang dagat. Tiyaga naman tayo sa hanap buhay mga kapaders. Dito sa butas. May surahan ditong nakasuot. Naroon yung ulo. Na ito na. Mm-hmm. Yari ka naman dyan. Masurusurahan dito sa bahura. Talagang silipin lang yung bawat butas. Pag walang tiyaga talaga, hindi makakaisda dahil pagdidilim kayang isda, suot mga kapaders. Hanap ulit tayo. Dito may nakasuot pa. Surahan ulit mga kapaders. Kaya nakatalikod. Sungkitin ko ng kumibo ng kaunti. Ayan na. Mm-hmm. Tinamaan. Buti at bagong hasa ang pana bago ako sumisid. Hanap ulit tayo. Sana may kulambutan dito. Dito sa butas mga kapaders, silipin natin. Meron ako dito napansin isda sumuot kanina. Kaya lang, hindi ko na nakita. Siguro sa pinakang ilalim ng butas. Hahanap-hanapin ko lang. Ganyan talaga pag nawawala, hinahanap yan. Kung patuloy ka sa paghahanap mo, makakamove on din yan at magpapakita sa iyo. Hanap ulit tayo mga kapaders. Isda naman, kahit anong magpakita. Uy, malaking bukawin. Mm-hmm. Ganda ng tama. Ganda ng tama, hindi man nagitik. Huwag sanang makapunit. Uy, laki. Ayos na ito. Sigurado na naman, tuwa naman ang mamimili bukas. Masarap sabawan kapag malamig ang panahon. Tapos magpapapawis, magkukulubong ng kumot. Sulit. Ang sarap ng isda. Uy, kupa pa mga kapaders. Mm-hmm. Tingnan natin kung may ugbon din. Wala talaga mga kapaders. Ayos, pangalawang kuha natin. Sobrang linaw ng dagat, kahit malayo pa laang. Nakikita ko na, dito may tumago. Labas ang ulo. Mm-hmm. Tinamaan sa mata. Ayos na itong pandaradagdag. Salamat Lord na marami. Walang sawang pasalamat uli. Sa mga nagko-comment dyan, hayaan nyo na ako kung walang sawa akong laging bukang bibig ko ang Panginoon Diyos sa pagpapasalamat sa biyaya na pinagkaloob sa atin. Uy, naroon! Wow, laking sulit! Papahabol-habulin pa ako yata.
Bababa ka sa bahura, sigurado. Mm-hmm, tinamaan. At kung naudog, ah, para ding nagitik. Hindi naman yata masama ang paulit-ulit na sinasabi, nagpapasalamat lang tayo. Sa ganitong pamamana, meron siya magpapakitang isdang sariwa at pag uwi mo, makakaulam ka ng sariwang isda, naroong kulambutan. Tulad nito, magandang biyaya galing kay Lord. Sisiguraduhin ko na ito at idudubol ko ang rubber ng pana. At para magitik, mm-hmm, lagatak yan. Huhu, kwartang linaw. Walang bawas ang tinta na naman. Dito nga pala sa amin, ang tinta or ata, bintahan isang buti, five hundred pesos sa buti ng gin. Nakadalawang kulambutan naman tayo. Hindi na lugi sa gastos. May kikitain na tayo at may isda pa. May pang-ulam pa mga kapaders. Hanap ulit tayo. Dito sa mga butas-butas, silipin natin. At baka ibang butas ang masilip na ito na. Mm-hmm, lagatak. Isdang may balbas, first class. Ayos na ito. Meron pa akong nakita mga kapaders. Itong stainless ng panok, papalampasin ko sa isda. At ikakasa ko ng panibago at meron palang kasama. Mm-hmm, sa mata tinamaan. Solve na. Tulad nito, pinakitaan tayong dalawang isda. Siyempre, salamat Lord. Meron pa sanang magpakita. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang. Oras nga pala ngayon. Alas siyete pa lang mga kapaders. Mm-hmm. Ito, lapo-lapo. Hindi nakalampas yung sima ng pana. Ang isda ding masarap na luto, sweet and sour mga kapaders. Pag ispat ko sa unahan, may pusit na malaki, papalayo sa akin. Sana mahuli. At pumihit na mga kapaders, hindi nagpahuli yung pusit, mailap. Ganun kasakit kapag nasasaktan, malayo ka pala ang umiiwas na at ito. Mm-hmm. Tatago pero nagpakita mga kapaders. Isang surahan laang. Ang masarap pinirito, kahit adobo, inihaw, kahit anong lutong putahe, pwede mga kapaders. Basta alisin ang balat pag ihaw, sausawan ay tuyo. Matesting kami ni Kadabs Rico kung kaya ang dalawang dive. Hanap ulit tayo. Dito sa butas, may surahan ulit mga kapaders. Naroon, paikot-ikot laang. Antay kong bumalagbag. Mm-hmm. Hindi man kasi nung kaliitan mga kapaders, pero may sukat na, may timbang, pero may lasa na ito kapag niluto. Gusto ninyong makatikim ng sariwang isda, punta kayo dito sa isla mga kapaders. Murang isda, magaan sa bulsa, first class pa ang maiulam ninyo. Ito, tulad nito. Mm-hmm. Kasisipat. Diakot ko mga kapaders. At mga kapunit, baka magparaikot, sayang naman kung makakawala. Dagdag din siya na. Meron pa tayong pang-ulam pag-uwi, sigurado na. Malaki na naman ang buka pag-uwi. Hanap uli, oy! Pating mga kapaders.
Aba, saan kayo ito pupunta? May naaamoy mga kapaders. Para yatang naaamoy yung isda sa sinaya ko. Huwag mong kakagatin. At baka iba ang makagat mo. Hanap ulit tayo, oy, alatan, pangulam. Mm-hmm. Rodelio naman ito mga kapaders kung tawag sa amin. Pero sa ibang lugar, maraming tawag dito, iba't ibang klase. Ito ang isdang maalat pero ang lasa ay katamtaman. Nung papalapit ako sa kasama ko kay Kadabs Rico, may ginigitik mga kapaders, napakalaking surahan. Wow! Nagkukulay green na ang dibdib. Pag ito sigurado pag pinalang-palang ang tawa nito, hindi makakalimutan ang lasa. Lagi mo itong maalala kapag walang ulam. Hanap ulit tayo. Pakita, naroon. May isda mga kapaders ako napansin na ito. Nasa unahan ko. Malaking bukawin yung nabon sa buhangin. Mm-hmm. Kakaykay pa ng buhangin, akala mga kabaon. Bahura yan. Ito yung isang klaseng bukawin mga kapaders. Ito yung naparalaki din at nahaba. Yan, mahabang ungos. Ito rin yung madalas na sibad sa mga parakawil. Hanap ulit tayo. Mataas na bahura ito mga kapaders. Ano kaya kung may isda? Silipin natin ang mga butas para ating makita. Kung meron tayong maisilip, ating papanain dito sa butas. Nasa na kaya yun? Wala mga kapaders, tinaguan tayo. Hahanap-hanapin ko lang yan. Andito yun, hindi makakawala. Na ito, bigan pala yun. Mm-hmm. Huhuy! Ay, nang mapisang man yung corals. Ay ha, mali yan. Pasensya na mga kapaders, hindi sinasadya. Gawa ng isda, naumpog kaya nabasag. Malaking matampusa. Hanap pa tayo. Diyan sa unahan. Na ito, manitis na kulay puti, papalapit sa akin. Talagang mapahuli. Mm-hmm. Ayos na ito mga kapaders. Salamat ulit Lord. Walang kasama, nag-iisa laang. Ito ang marami kapag sa umaga pag kami namamana, halos pangon. Ganong isda, napakailap na yun sa araw mga kapaders dito. May nagtatago. Itinago ang ulo pero kita ang mata. Mm-hmm. Parang nagitik, ay hindi. Makakapunit na naman. Oh, nagkaparaikot na mga kapaders sa stainless ng pana. Pero maganda man. Oras nga pala natin ulit mga kapaders, alas nuwebe treinta y siyete. Malutang na rin kami, baka makaalas bul pa. Naroon, alatan, siguraduhin ko na. Mm-hmm. Ayan mga kapaders, hanggang dito muna aking video sa pamamana at malutang na rin kami at makain muna.